Kontrobersyal ngayon ang direktiba ng DepEd na baguhin ang titulo ng isang paksa sa curriculum ng Grade 6. Imbes na Diktadurang Marcos, tatawagin na lang itong diktadurya, bagay na tinawag ng ilang grupo na tangka raw para baguhin ang kasaysayan. Sabi ng DepEd, hindi pa rin naman daw pinal ang direktiba, na nataon pa naman ilang araw bago ang ika-51 anibersaryo ng deklarasyon ng Martial Law. At nakatutok si Mark Salazar.
Bahagi ng curriculum ng mga estudyante sa Grade 6 ang bahagi ng kasaysayan ng panahon ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr., ang ama ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ang titulo nito, Diktadurang Marcos. Pero nag-viral ngayon ang memorandum na ito mula sa Bureau of Curriculum Development ng DepEd noong September 6. Sa memo, ipinagbigay alam ng Bureau of Curriculum Development ang kanilang pagtalima sa direktiba na baguhin ang titulo mula Diktadurang Marcos ay gawing diktadura na lamang. Ang DepEd kinumpirmang totoo ang memo.
I confirmed that indeed there was a letter that was sent to the Office of the Undersecretary for Curriculum and Teaching. This was made by our Bureau of Curriculum Development Specialists. This was submitted to my office and then forwarded to the Office of the Undersecretary for Curriculum and Teaching.
Ang memo na yan inilabas ilang araw lang bago ang ika-51 anibersaryo ng deklarasyon ng Martial Law na sinasabing nauwi sa malawakang paglabag sa karapatang pantao sa bansa noong panahong iyon. Kaya naman gano'n na lang ang pagtutol ng ilang grupo. Sabi ng Alliance of Concerned Teachers, tangka raw ito para baguhin ang kasaysayan. Insulto rin daw ito sa mga biktima ng human rights violations noong martial law. Ganito rin ang sabi ng ilang mambabatas.
Naniniwala ang kabataan na hindi dapat malimot ng ating kolektibong pag-alala na ang panahon na ito ay isang diktadura. Kaya kada taon ay masugid din ang ating panawagan para manumbalik ang pag-aaral ng kasaysayan sa high school at mas paghusayin pa ang pagtuturo nito sa elementarya nang hindi nakabaluktot ang naratibo.
Sinagot ito ng Bureau of Curriculum Development ng DepEd.
Hindi po yan revisionism because ultimately and inevitably in the discussions of these, it will always lead to sino ba ang nagpatupad dito.
Hindi rin daw pinagbabawalan ang mga guro na banggitin si Ferdinand Marcos Sr. kung martial law at diktadura naman talaga ang topic. Pinabulaanan din ng DepEd na may pressure sa kanila para tanggalin ang salitang Marcos sa topic outline ng Grade 6 syllabus.
It is purely an academic discussion. The stand of our specialists. At the same time also, we're saying that we acknowledge that, but that there are other considerations that we have to take into account as we decide on certain issues.
Hindi pa rin daw pinal kung tatanggalin na nga ba o hindi ang salitang Marcos sa topic outline na Diktadurang Marcos. Sa September 18 pa naman matatapos ang pilot period ng bagong matatag curriculum ng DepEd. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.